Naiintindihan ko na. Gawan mo muna ako ng waffles. Gutom na gutom ako. Siyempre. Magsimula tayo sa watermelon jelly. Ibuhos ang jelly mixture sa mangkok ng tubig at haluin gamit ang whisk. Kapag handa na ang timpla, gagamit tayo ng waffle iron. Aha, hindi electric, silicone. Nartuono. Sa wakas, makovay gelatin. Ibuhos ang halo ang gelatin sa nahulmahan. Wanyaw lang. At tapos na. Lola, ano sa tingin mo sa ideya ko? Ay nako, Apo, masyado na akong matanda para sa mga sopistikadong recipe na ito. Pero tingnan mo ang perpektong jelly waffle. Tapos na. Kailangan ko na ng tsokolate ngayon. Kailangan tunawin ito. Kabal and Chuola is geld ng likido los do masa waffle sa loob daw. Yung ng siyaw sa way na inat sa banyero ang tubig at tunawin ang tsokolate. Ilagay ang marmalade waffles. May ginagapala na ba sa'yo nito? Or para maging talagang magkakatulad, kailangan magdagdag ng ilang buto. Siyempre, gagawin ko rin yun gamit ang tsokolate. And that is some of Christmas of the waffles. Nerdjenny marmalade waffles. And waffle is a neat pack one.
Well, okay, pero ginawa kong plastic na tirintas ang pagmamahal.
May sakit na bata. Ilagay made so so bahagi. Non, ilaban na ng coco, ibuhos ang kontis mangkok, and syempre ihalo sa masa. Irating choco to ice mas na yon. E magdagdag pa ng isa pang kalahati. Ngayon, isara ang waffle iron at maghintay. Oh, ang, ang bango ay kahanga-hanga na. Tingnan mo yan. Handa na ang lahat at narito ang perpektong waffle sa anyo ng puso ng pagmamahal ni Lola. Kailangan na lagyan it ng dekorasyon gamit ang kaunting pulot. Tapos lagyan din ng ilang raspberries at blueberries. Wood for an pulbo sa askal and hand it down that. Chef, gusto mo ba ng homemade raspberries? Oh, pwede ba? Salamat. Ang sarap. Anong nangyayari dyan? Oh, hindi. Sandali. Nawawalan ako ng kontrol. Ah! Lola, tulungan mo ako. Ah! Phew. Salamat. Mukhang pangit ang kinalabasan.
Naisip ko na ang ibang paraan para sa...
Mm. Magpatuloy ka. Narito ang donut. Nilagay ko lang ito sa waffle iron at isara. Aba, tingnan mo, maghihintay na lang ako at makakakuha tayo ng donut waffle. Oh, wow! Naihanda mo na ang lahat. Ang ganda. Hayaan mo akong buksan ito? Hindi iyong waffle, donut ito, pero susubukan ko pa rin.
Mmm, masarap, malis ko my donut. Pear daw the... Oh, waffles na may berries. Gustong gusto ko ito. Sobrang sarap.
Haha, ano ang susunod?
Oh, eting the waffles ay kanto piraso ng pakwan. Astig, sobra natin to. Mmm, ma-jelly waffles sila. Napakasarap nito.
Isigaw mo na ang tagumpay ay sa'yo!
Iyo ang paborito kong babae. Gawa niya ang tamang desisyon.
Sa pagkakataong ito, gusto ko ng tortang itlog. Madali lang! Maghihintay ako.
Siyempre, mahal. Kailangan ko ng mga itlog. Pumitik tayo ng ilang piraso.
Kapayapaan. Oh, ay hindi.
Nabalik ko lahat ng sampo. Hala.
Pero halika na. Kailangan ko ng konting Martin.
Mmm, marshmallow. Mmm, ang sarap nila. Hayaan ko munang matunaw sila.
Gamit ang hairdryer.
Hindi sa akin, sa mga marshmallow.
Perfecto. Ngayon, tayo ay mag... Kuninin mo itong habababagum. Amoy, napakasarap. Ilagay sa ibabaw at budburan ng Pop Rocks.
At hiwa ng mga karot.
Magwas ng ilaw sa so siyango combo yung Michelle. Nanginakwen na ng cute na baboy na mahilig sa itlog na pula. Hinahango nito ang pula ng itlog at ilalagay natin ito sa isa pang mangkok. Tatanayan pangazaw sa way strong niya protina. Yan duwasin ibuhos ng isang kalahati yan sa iyong mangkok at ang kabila sa isa pang mangkok. Kulayan natin yung protina at haluin ng maigi. Astig. Non kaya din daw ipaluin ang mapula ng itlog. Perfecto. Una, ibuhos natin ang mapula ng itlog sa kawali. Hihintayin mo silang Tsarkamay posyulan ito. Madagdag tewat nga't protina na kulay pula sa isang gilid at kulay berde sa kabila. At narito ang aking egg roll.
At yab and slightly. Tingnan mo yan.
Perfection! Lagyan natin ng konting mga cherry tomato, gulay, at tapos na ako. Lola, tulog ka ba? Gising, Lola. Ah, mo comment siyang gising eh. O gumising ka. Oh, anong nangyari? Nakatulog ka ba? Pasensya na. Kailangan nating ituloy ang pagluluto. Ibuhos ang mga puti sa kawali. Pagkatapos ay ikalat ang mga dilaw sa ibabaw.
Katulad nito.
Sige. At i-decoration sa hugis ng isda. Bleep. Hello!
Gumawa ako ng aquarium omelette. Tingnan mo yan! Bon appetit, sweetie! Wow! Nagawa mo na ako ng scrambled? Astig! Tingnan mo yan! Dalawang isda ito. Sandali. Hindi ba luto ang pula ng itlog?
Ayoko niyan. Hindi ko susubukan yan. Hmm, tingnan mo nga. Buong rolyo ito.
Hmm. Shinbasa gusto-gusto. Ngayon tangan natin ito. Oh, yan no yan. Hmm. Teka, kaya ko bang...
May candy ako sa bibig ko.
Nakita ko ang mga paputok sa bahay ko. Aba! At ngayon kaya ko nang magpaputok ng bula.
Ang galing. Panalo si Sister Janice.
Hooray! Ito ang pinakamagandang oras ko. Ang saya ko.
Kain?
May naisip ako.
Tapos na ako sa... Oh, gusto ko ng milkshake.
Magandang ideya iyan, Judy. Janice, may naisip ka na ba? Oo, kailangan ko ng soda. And kailangan ko ng hulmahan ng yelo.
Hindi ito.
Buksan ang garapon ng Fanta.
Go away. It was ang boys lost the bawat hulma.
Numero dos.
Perfecto. Ngayon kunin natin ang malamig na Fanta.
Nasaan na ang lahat? Oh, ang lamig talaga, talaga, talaga. Oh, nanginginig ako.
Kumana.
Oo.
Mahusay. Astig. Naunggang yung yelo na yun mahabang baso. Nang buhos ng Sprite sa ibabaw nito matapos na yung cocktail ko. Wow! Ang kadiri. Gusto mo ng broccoli, Janice? Ayoko. Sige, gagawa ako ng bagong cocktail gamit ang mga gulay. Magiging napaka-healthy nito, espesyal para sa apo ko. Ngayon, kaunting carrots. Ang galing.
Kakailanganin natin ng ilang...
Granada, shell pero si natin ang tingkadas ito. Ngayon, ang straw at handa na ito. Oo, Lola, maganda ang presentasyon, pero ang lasa, duda ako. Uh, sabi ko na. Napakasarap, Lola. Salamat. Walang anuman. Tingnan mo yan. Matatalo kita ngayon. Gagawa ako ng dalawang iba't ibang milkshake, pero magugulat ka.
Lagay na detal sa way blender ay the recipe and ngayon haluin o mabit. Sabay-sabay na buksan. Ayos! O mas cocktail ay binuhos sa tasa at pinalamutian ng whipped cream. Sa Shana's cocktail, mas mali ang tsansa kong manalo. Nilagyan ko ng sprinkles ang ibabaw. Ngayon, ipasok natin ang mga tasang ito sa sombrerong ito at mga tubo sa loob. Voila! Pwede ka nang maglingkod? Wala akong masabi. Gumagawa ka ng mga pambihirang cocktail. Ano ito? Ah, cocktail ba ito sa isang pomelo? Oh, hindi mabango.
Pero kailangan kong subukan para kay Lola.
Oh, walang paraan. Nakakasuka. Ah, uh, Dylan.
Masarap, Lola.
Okay, anong susunod?
Ang helmentong ito ay mukhang astig.
Hmm. Nilagay namin ang tubo sa aking bibig.
Oh, dalawang bulak.
Dalawa ang maliliit. At napakasarap nila.
Sarap.
Gustong gusto ko yan.
Ha, cool. At itong cocktail, ang laki. Gusto kong subukan ito. Hmm, cool. Pero wala namang espesyal. Ayos na yan.
Chef! Nanalo ka!
Tiyak? Oh, ang sweet naman. Salamat, honey. Karapat-dapat ka.
Simulan natin ang ating cooking challenge. Magsimula tayo sa paggawa ng cake. Hinihintay ko ang inyong mga cake. May sub, tita, style.
Para sa akin.
Siyempre, naghanda na ako ng masarap na patong-patong. Kailangan kong putulin ang gitna na bilog ang hugis para maibuhos mo ang masarap na pulot sa loob. Pero bumalik tayo sa pag-iipon ng show cake. What's the similarity of the creme, but now is for layer. That was jam creme. And mukhang Doctor Optis. We call it yung creme at sa buong cake. Ang nayon sa mayamat ng pre. Susunod, takpan ng cake na may butas sa gitna. Ganyan lang, ilagay natin ang cream sa lahat ng gilid. Ayos. Ikalat natin ang lahat gamit ang spatula. At ang cake ay perpekto. Kailangan ko ng pulot ngayon. Oy, Lola, kinuha ko muna itong pulot.
Pero akin ito. Ibigay mo ito sa iyong mga nakatatanda.
Lola, mas kailangan ko ito. Kailangan mong idagdag ito sa cake.
Kailangan ko rin ito. Sige, Chef. Kung hindi mo ito naiintindihan sa magandang paraan, magiging sa hindi magandang paraan.
Anong ginawa mo? Kinagat mo ang ilong ko.
Well, akin ang honey. At ibalik mo ang trabaho ko. Magaling. Kailangan kong ibuhos ang honey sa gitna ng aking cake. Sobrang magiging masarap ito. Ngayon ay dekorasyon na ng cake ng magagandang guhit ng vanilla glaze. Oo, oo, oo. Napaka-appetizing. Ngayon, idagdag ang mga hiwa ng marmalade lemon sa dekorasyon. Ilalagay namin ito sa cake. Super. Isa itong masarap na lemon cake.
Ew, lemon, maasim ito. May magandang ideya ako. Kailangan nating buksan itong matamis na paste, ha, na may lasa ng hubba-bubba. Oh, ang hirap buksan nitong garapon. At hindi gumana ang ngipin. May mas magandang ideya ako. Bubuksan ko ang garapon gamit ang chainsaw. Janice, mas mabuti pang huwag. Ako na ang magbubukas para sa iyo. Tingnan mo. Wow, salamat, Lola. Sana nga ba ako? Hmm, tama yon. Kailangan kong ibuhos ang paste na may lasa ng hubba-bubba sa cake. Tapos na. Hmm, ngayon, meron pang natira. Hmm, tikman ko nga. Oh, napakasarap. Kaya kong magpalobo ng bula. Ang galing. Ngayon, kailangan ko ng totoong Hubba Bubba. Ikinuha namin ito mula sa pakete at kailangan naming takpan ang cake ng Hubba Bubba. Naging cute na pink na cake ito. Pagkatapos ay nilagay namin ang isang pakete ng Hubba Bubba sa ibabaw. Ase!
Hmm. Kailangan ko ng Skittles syrup. Ilalagay ko ito sa cake ko. Punuin ito. Ngayon, ilalatag natin ang mga kulay na guhit ng mastic sa paligid nito. Parang bahaghari. Ang ganda. Ilagay natin ang label sa taas. At tapos na.
Wow!
Baby Jenna, tikman mo na agad.
Wow! Ginawa mo ang lahat para sa akin. Saan ako magsisimula? Ang sarap tingnan ng lahat. At itong cake ay napakaganda. Mmm, kumuha ng piraso, ang tingkad. At ang syrup sa loob ay kamangha-mangha. Ngayon, itong lemon cake. Wow, tikman natin. May pulot sa loob. Gustong-gusto ko ito. Ang sarap. Wow, ang cute ng pink na cake. Oh, ano ang nasa loob nito? Oh, mukhang likidong gum. Kaya ko pang magpalobo ng bubble. Napagpasyahan ko, hmm, ang sarap nito. Janice, panalo ka? Ito ang pinaka-perpektong cake. Oo, akin ang tagumpay at kaagad-agad akin. Natutuwa talaga ako. Oo, gusto ko na ngayon ng gingerbread house. Gagawin mo ba ito para sa akin? Ha? Hindi ko pa nagawa yon dati. Subukan natin. Oh, honey, syempre. Gagawin ito ni Lola.
Mhm. Ah, ganun lang kasimple. Kailangan mong simulan sa pagputol ng kinakailangang mga hugis. Kailangan nating buuin ang bahay, di ba? Ang pangunahing bagay ay putulin ng tama ang lahat ng bahagi para maipon sila mamaya. Ngayon, ipinapadala natin ito para lutuin. Itinatakda natin ang tamang temperatura. At Lola, ano ang naisip mo?
Nagpasya akong huwag gumawa ng matamis. Sapat na yan para sa apo ko ngayon. Gagawa ako ng isang healthy na bahay gamit ang mga gulay. Mapapahalagahan niya ang aking pag-aalala. Kumuha tayo ng ilang piraso ng keso. Inilagay namin ito sa plato. Ngayon, ikalat natin ito sa plato gamit ang kutsara. Sunod, ikalat ang broccoli, tapos carrots.
At pipino. Broccoli ang gagawing magandang bubungan. At kung gaano kagandang bagay ito naging isang tunay na bahay sa nayon. Maganda! Ang galing ko! Kinuha namin ang tok, mga cracker. Ito lang ang kailangan ko. Isawsaw ang mga cracker sa Nutella. At ito'y napakalagkit na tiyak na makakonekta ako ng ilang cracker. At gumagawa kami ng bahay mula rito. Nangyari ito. Tingnan mo. Ngayon, tayo'y magdekorasyon gamit ang marshmallows. Ang galing. Oh, alam mo ba, may naisip akong ideya. Magdagdag ng kaunting apoy sa lutuan upang matunaw ang marshmallows. Wow, gaano kalakas at kabilis. Nako, ngayon nasusunog na ang bahay ko. May nangyaring mali.
Nakita ko ang at kailangan nating iligtas si Janice. Gumawa tayo ng kotse mula sa gingerbread. Tingnan natin kung ano ang nangyari. Oh, perfecto. Ilagay natin ito sa mesa, lagyan ng whipped cream. Janice, kumuha ng tulong.
Seryoso ka ba? Makakatulong ba ang whipped cream? Salamat! Ayos lang. Patayin ang apoy. Salamat, Chef. Tagapagligtas kita.
Alam ko, mahal. Patuloy kong ia-assemble ang bahay. Ilalagay natin ito sa base ng gingerbread. Magaling! Ngayon, simulan nating dekorasyonan ang bahay. Mag-umpisa tayo sa vanilla glaze. Magdagdag tayo ng Skittles pagkatapos. Siyempre. Perfecto. Sadik sa mga dekorasyon ng isang lollipop. And ang huling haplos ay ang pagwiwisik ng kulay. Ang ganda. Oh, um...
Handa na ba ang lahat? Maganda. Pagkatapos, ipakita natin agad ang ating mga bahay kay Jenna. Wow! Wow, ang ganda. Mga gulay ba ito? Hmm. Oh, sige. Aalis na kami. Um. At may mali talaga sa bahay na ito. Kakaiba. Mukhang kakilakilabot ang bahay na ito. Ayokong kainin ito. At ano ang naisip ng lola ko para sa akin? Isang bahay na gawa sa gulay. Mukhang maliwanag at sariwa. Subukan natin ng kaunti. Ah, nakakahiya. Ayoko ng gulay. At itong gingerbread house ay inihanda para sa akin ng chef. Iyan ang gusto ko. Subukan natin ito. Ang daming masasarap dito. Umpisahan natin sa pinto. Mukhang masarap. Wow, ang sarap! Talagang gusto ko ito, chef. Iyo ang panalo.
Yuhu, hindi ito pwedeng maging iba.
Ngayon, gawin mo akong burger. Gutom na gutom na ako. Kayang-kaya mong gawin ang lahat. Is hindi naman ganun kahirap. Pwede na tayong magsimula. Tara na! May ideya na ako. Gagawa ako ng burger mula sa mga donut. Alin ang pipiliin ko? Oo! Gusto ko ang berdeng isa. Hatiin ang donut sa dalawa sa kahabaan. Gagamitin natin ang tsokolate para sa mga patty.
Oh, masyadong malaki. Pero hindi ito problema. Pwede kong kainin ang sobra. Mmm, ang sarap. Perpekto na ngayon. Ngayon, magdagdag tayo ng ilang marmalade ribbons at ibuhos ang chocolate syrup sa itaas. Ang sarap. Mmm, yum!
Oh, nagkaroon ako ng ideya na gumawa ng maliliit na kulay na burger. Handa na ang mga buns. Kailangan na lang gawin ang mga patties. Gumawa tayo ng bola ng giniling na karne at ilagay sa kawali at pindutin ito pababa. Ayos. Ngayon, ilagay natin ang patty sa bun. Magaling! Kamatis, keso, at syempre ketchup. Ngayon takpan natin ito at handa na.
Gumawa rin ako ng ilang tinapay. Tingnan mo yan, parang teddy bear. Ngayon, magdagdag tayo ng ilang dahon ng salad. Ngayon, cutlet na hugis puso. Tapos pepino, kamatis, at isa pang tinapay sa ibabaw. Oh, Jenna, tama na.
Oh, sige. Handa na ako.
Narito na, Jenna.
Mm.
Oh, ang ganda. Lahat mukhang masarap. At ito ay kakaiba. Ew, ang daming tsokolate.
Kadiri, uh...
Marurumi ang lahat ng kamay.
Oh, hindi ko kakainin yan.
Mukha silang mga mini burger. Astig! Ang lilit, gusto ko ito. Subukan natin. Wow! Ang sarap. Pero gusto kong subukan ulit. Mmm, ang sarap. Sandali, ito'y isang teddy bear na bun. Ang ganda naman! Parang naaawa ako sa'yo, pero kailangan kong subukan. Lola, ang burger mo ang pinakamahusay. Talaga? Salamat, anak! Talagang nakakaaliw. Ang unang tagumpay. Ako na ang chef ngayon.